Hello po, magandang araw po sa lahat. So ngayon naman po ay share ko po sa inyo kung paano maglagay ng watermark sa ating mga pictures. So kung paano, tara, ituro ko po sa inyo. Ang gawin lang po natin, pumunta po tayo dun sa ating camera. Then click po natin yung 3 dots sa taas. Then dyan guys, click po natin yung settings. Then, click nyo po yung watermark. So, ayan. So, pag halimbawa guys, naka-off yan, i-on nyo lang. Then, makita nyo guys yung device model. I-off nyo po yan para yung watermark ng cellphone nyo ay hindi po makikita. So, kung maglalagay po kayo ng watermark, click nyo lang po yung custom text. So, ayan. Then, dyan guys, pwede na kayong maglagay kung anong gusto nyo i-watermark doon sa inyong picture. Kung magpipicture po kayo. So, for example, ay ganyan yung pangalan ko. So, click nyo lang yung save. Then, dyan guys, makita sa picture yung pangalan, diba? Nasa sample. Then, yan guys, pwede rin baguhin yung font size. So, small, medium, or large. Then, sa position naman po, pipili lang po kayo kung saan nyo gusto i-position yung watermark nyo. Kung sa top, sa bottom, sa center, or top right, or bottom right. So, ganun lang guys. Then, i-back nyo lang. Then,